Yes, madlang onliners, makisay sa amin ngayong araw. Gamitin ang official hashtag for today na hashtag <laughs> regalo ng Showtime. Ano ba?
Iniingal pa siya.
And huwag kakalimutang mag-subscribe sa aming mga official social media accounts na @itsshowtime na. Yawn.
Yes.
Oy, alam mo kaya ka na late ng kaunti, ng dating.
Yes.
<laughs> Analyze ba siya?
Hindi, konti lang na nadating. Kasi chat kayo na chat kagabi eh, na ano ko eh.
Hindi naman. Pero
Ano?
Actually, totoo yan. Hindi kami makapag-decide kung anong susuotin.
totoo yun. <laughs>
Ay, di ba? Tama ako.
Oo.
Yes, isa yun sa mga struggles namin. Na struggles. Pero ano, na sa damit, oo.
Ay. So, how did you come up with this color?
Kung paano namin na pinag-iisipan.
So, paano niyo naisip na mag-red kayo ngayong araw?
Di, wala.
Ano?
Kasi yun yung ano, meron kami.
Oo.
Ano pa ba yung meron kayo maliban sa kulay na yan?
<laughs>
Ano pa?
Sige. Pa-nurse.
Dugo!
Ano pa-nurse?
Oo.
<laughs> Uy, pero ito na nga, malapit nang matapos ang taon, pero ano nga ba yung pinakamasayang memories na nabuo with your families?
Oo nga, malapit na talaga. Pero sa akin, pinakamasayang memories na nabuo ko with my family is yung ano, every time na pumupunta sila dito, nag-celebrate kami.
Oo.
Pag may performance ako, ayan, sinusuportahan nila ako.
Oh. Ay, napaka-sweet naman ng family.
Ayun. Ikaw, Ma?
Ikaw, Ma.
Same, pag pumupunta sa dito. And pumupunta rin ako sa Cebu.
Yeah.
Pag umuwi ako sa Cebu.
Mm.
Same, bakit same kayo ng family?
Parang excited. <laughs> Hindi.
<laughs>
Ang galing mo! Ang aga mo!
Akala ko same kayo ng family eh. Oh.
Oo, pero pagka umuwi ako sa Cebu, parang laging excited lahat. Ganon. Para akong laging, ano, yung OFW, oh, ba, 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 OFW na umuwi.
Ay.
Pag tuwing umuwi ako sa Cebu.
Every kailan ka ba umuwi ng Cebu?
Every week. <laughs>
Mahal na pamasahe, ah.
Totoo po yun. <laughs> Ginagawa niya lang ano, yung Cebu.
Grabe. Uy, pero mahal ang pamasahe mula Manila, Cebu, balikan, ha?
<laughs>
Ano naman, pag napag-iipunan naman, tapos ano, pag earlier nagbubook,
Oo.
Ay, sabagay.
medyo nakaka-less naman tayo.
Pero what if bigyan kayo sponsorship ng mga airlines natin?
Why not?
Hoy! Naka-red tayo ngayon.
Mabuhay.
<laughs>
Mabuhay. <laughs>
Bakit hindi ikaw ang kumausap sa kanila bilang flight attendant ka naman?
Oo nga, Wise. Since magaling ka dyan.
Resigned na ako. 2 years na.
Ah, resign na pala.
<laughs>
<laughs> Pero ikaw, Wise, kamusta ka?
O, ikaw?
Ano bang mga...
Ako yung pinakamasayang memories naman na nabuo with my family this year. Kasi dati isa lang yung baby namin. Meron akong pamangkin. Ngayon, dalawa na sila. Si Amari, nadagdag sa family namin. Hello, Amari.
Wow!
So, oh, welcome to the world.
Welcome to the world! <laughs>
<laughs> Sabi nga ni Ma'am Shimelay. So, yun. Bagong member ng family.
Nice.
Nice, nice, nice. Nakakatuwa.
Oo. Pero kayo naman, JM and Mariel, ang dami niyong mga ganaps ngayong taon.
Oh, ano yun?
Ano yung pinakamasayang ganap ninyo together this 2023?
Ay, lahat ng ano, pag nagsama kami, masaya na yun.
Yes, lahat ng mga...
Masayang, oo, kahit hindi ganaps.
Wow.
Pero... <laughs>
Ah, ano yung mga share mo sa kanila, magagalit sila.
Magagalit!
<laughs> Ako rin nagdesisyon, oo.
<laughs>
No pressure.
Ano yung ah?
Ay, ikaw ma, ano mga...
Every time naman, especially kung mga lipad moments. Oo,
Ah,
Oo.
yung mga pumupunta kami sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas, pag nai-invite kami,
totoo. Mm-mm.
Mm.
parang nilulook forward ko talaga yung mga Ano, flying, flying.
Mga, oh,
Kasi may parts of the Philippines na hindi pa namin talaga
Mga lipad-lipad.
yes.
napupuntahan.
Oo, katulad ng
Katulad, ay, hindi, nakapunta na pala tayo kahapon. Hindi, nag-Zamboanga kasi kami
Oo, Zamboanga.
O, yung layo ng Zamboanga.
kahapon. Oo.
Kaya sorry po, medyo nalate ako.
Kapag ka magkasama kayo sa ano, sa mga lipod, 'di ba may sarili silang mundo?
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs> So, kapag magkasama kayo sa mga lipad, magkatabi ba kayo sa eroplano?
<laughs>
Oo.
Minsan, pag ano, oh, pero mostly, oo. Minsan, pag yung, minsan may mga bookings kasi na hindi, ano eh, hindi namin na alam kung saan yung seat arrangement.
Oo. Minsan sa likod, minsan sa harap.
Oo.
Pero ano yung favorite destination niyo so far na magkasama?
Bohol for me.
Bohol?
Oo nga, nung nakita ko yung ano talaga, yung Mount, <laughs> ano to?
Mountain? <laughs> Chocolate Hills yun. <laughs>
<laughs> Hindi, sabi ko,
<laughs> Chocolate Hills.
Bakit Bohol, ma? Bakit Bohol?
Kasi parang yun yung pinakamahaba naming ano, parang every time kasi naggaganap kami, ano lang, parang overnight, tapos uwi agad the next day.
pag naging bakasyon, oh, yeah.
So, nung nag-Bohol kami, nagkaroon kami ng chance na makapag-ikot-ikot talaga.
Oh. Ah, perfect naman pala yun.
Totoo yan.
Bohol din sa'yo.
Ikaw, Wise, ikaw, sa lahat ba ng mga napuntahan mo,
Ikaw?
Ako lang, masaya lang ako mag-isa eh.
ano bang... <laughs> Agoy!
<laughs> Yun na yun eh. Wala eh. Malamig ng Pasko ulit. So, wala tayong magagawa doon. Okay na yun.
Imposible!
Hindi naman yun yung question.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Pero ito na nga.
<laughs> Sige na nga.
Oh, ayan, ang isipan ay kailangan magpares upang mga sagot ay maging the best dito sa So You
So you, tumpakan.
So, you tumpakan!
Kaya naman, simulan na natin ang palaro ngayong araw at ang magtutumpakan, syempre, walang iba kundi ang Jamiel.
Tumpakan.
Let's go!
Ayan. Of course, meron tayong question dito. Alam na alam niyo na tong sagutan dito, ha.
Ah, sige, sige, sige.
Ayan, let's go. Okay. Ito yung mga, ang dami nating categories dito, ha.
Okay.
Okay, let's go. Category number 1, pagkain tuwing Pasko in 3, 2, 1.
Lechon!
Spaghetti, ha?
Eh. <laughs>
<laughs> Wait lang.
Spaghetti.
Lutang pa. Hindi. Okay, okay.
Okay.
Ang social nung lechon sa Pasko, ha? Parang
Mayaman kasi talaga to.
Oo.
mayaman ni Mariel, no?
Oo.
Hindi.
May budget yan.
Ganon kasi. Hindi.
Sige na nga. O, ito. Regalo sa mga bata in 3, 2, 1.
Chocolate!
Toys.
<laughs> Si JM na-delay. What may delay ka, ha?
Chocolate.
Ano?
Nag-isip kasi ako.
Daya naman ito.
Anong internet connection mo?
<laughs> Ang hina ko mag-isip.
<laughs> Okay, let's go.
<laughs>
Oh, ito.
Ano sa'yo, chocolate? Ah, okay.
Ano sa'yo?
Toys.
Toys. O, sige na nga. Ito, category number 3. Artista na nasa 2023 ABS-CBN Station ID in 3, 2, 1.
Kathryn Bernardo. Sa inyo ay ito.
<laughs> Ano dapat yung sagot mo, ma?
Sige. Paulo Avelino. <laughs> Kasi nag-trending siya nung ano eh, sa mga kumakalat na ano, na videos.
Oh, Paulo Avelino. Yung alin? Yung
Ah.
Yung clip niya doon na parang very ano kasi siya, very chill, very
Ah, ganun. Oo. <laughs>
akala ko naman yung video niya na, isa, dalawa, pag sinabi kong talon, tatlong.
nonchalant. <laughs>
<laughs> Akala ko yun yung naalala mo. Okay, let's go. Category number 4, rides sa amusement park in 3, 2, 1.
Ferris wheel!
Hindi kasi ako nag-ride. <laughs>
<laughs>
Walang rides.
Wala ko alam na rides.
Ah, sige, next tayo.
Sorry, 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 sorry.
Uy, sana makuha niyo na to. Siguradong ano to, madali lang to para sa inyo.
May tama na ba tayo? Wala pa.
Wala pa eh.
No.
Kayo lang ang tama.
May tama ako.
Kayo lang ang tama.
Ang aga mo!
Tambayan ng mga magkakaibigan tuwing Pasko. In 3, 2, 1.
Mall.
Ano ba yan? Uy, pinagalan ko na ha. Dagat?
Oh.
Bakit dagat?
Pasko sa dagat.
Oo, ngano. Ano ay, bakit?
Summer man yun.
Pero naman, Nag-ice cream ka nga sa ulan eh, di ba?
O, sige, mag-away kayong dalawa. Mag-away kayong dalawa. Okay, next tayo. Ito, madali na lang to.
Sige.
Christmas song. In 3, 2, 1. Ano? Si Kuhan? <laughs> Wala. 3, 2, 1.
Pasko sa Pinas.
Walang tumatama sa Mariel. At saka JM.
Bakit ako lang?
Hindi kay Mariel JM.
Lagi akong nasagot.
Ayan.
Sana nga yung Pasko kasi yung ano, kinanta namin sa concert.
Oh. Ah, yun pala yun. Okay, sige. Bawi kayo. Bawi, bawi. Next category.
Okay.
Simbahan sa Pilipinas. In 3, 2, 1.
St. Jude.
Ang daya mo, JM. Nauhuli ka, may delay.
Nahuli ba ako?
Nawawala ka na sa camera, Mariel.
Ah, nahuli ako. Okay.
Ang daya ni JM. O, isa pa.
Hindi naman madaya yun.
Sure ako, masasagot nyo to 100%. Okay. Madalas binibigay ng kapitbahay na pagkain tuwing Pasko. In 3, 2, 1.
Pansit.
Spaghetti.
Spaghetti. Spaghetti. Spaghetti. <laughs> Saan yung spaghetti? Bibigyan ka ng spaghetti pero may pitik, gano'n. <laughs> Spaghetti. Alam niyo, na-expect ko sabihin niyo dito Shanghai.
Ah, talaga?
Oo nga.
Oo.
Tama.
O, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5.
Maubos na yung ano.
May anim pa tayo. May anim pa.
Okay,
Ito, sige. Magandang kulay ng parol. In 3, 2, 1.
Red!
Sa wakas. <laughs> Sa wakas. Sa wakas. O yan, ayan. Basa na tayo ng comments kasi may tama na kayo. Ewan ko sa inyong dalawa.
May tama na kami.
Thank you, Lord. Okay.
Basa tayo ng comments. Let's go.